Magkaso-kasuhan lamang tayo, Mr. Lapid. Huwag na yung baril-barilan, natatakutin mo ako, isang bala lang ako. Ay baka pelikula ka lang magaling bumaril. Pero sa totoong buhay, baka hindi mo ko matamaan.
Dahil sa sunod-sunod na tirada at alegasyon ng vlogger na si Toto Causing sa senador na si Lito Lapid, maituturing daw na banta ang binitawang salita ng senador na isang bala lamang ito sa isang panayam sa media. Matatandaang kamakailan, sumipot sa Senate investigation patungkol sa mga iligal na operasyon ng Pogo si Senator Lito Lapid upang ipagtanggol ang sarili sa mga banat at alegasyon ng korupsyon, partikular ang pagiging protektor umano nito ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ayon pa sa vlogger, isa daw ang senador sa nagmamay-ari ng lupang kinatatayuan ng mga building na ginagamit sa iligal na operasyon ng Pogo sa bayan ng Porac.
Banta sa ating buhay, Senator Lito Lapid. So ngayon, lumabas sa kanyang interview kahapon doon sa isang nagngangalang si Raymond Denisa na siya raw, ang sabi niya, ako raw ay isang bala ka lang. Matindi, matindi. Hindi naman ako natakot, pero grave threat po yan. No? Sa batas po ng Pilipinas, ang tinatawag na grave threat, hindi na po kailangan usisain kung ang tinakot ay natakot. Ang importante, naggumawa ka ng salita na ay bakit naman kailangan pa manakot. Eh, akala ko ba kinasuhan na ako ni Mr. Lito Lapid sa NBI? Sabi niya, kinasuhan niya na ako sa Anti-Fraud Division ng National Bureau of Investigation at kanya pang pinausisa na ako raw ay may kaso na 9 na libel at sa 9 na libel may 6 pa raw ako na warrant of arrest. Okay? So sinabi ko na yan nung araw pa, ha, ilang araw na, isang linggo na ang nakalipas, na kasinungalingan yan, hindi totoo yan, na meron akong 9 na libel case. Yang tinutukoy niya mga lumang libel case na yun, tapos na yun. So hindi mo pwede sabihin na meron, ha, Mr. Lito Lapid. So ngayon, sa makatuwid, ang total ko na kaso ay 14 Lito Lapid, pero hindi yan kasama sa sinasabi mong 9 na kaso na tapos na. So hindi mo na pwede igurgur yan sa akin. At saka yung 6 na warrant of arrest. Ngayon, siniwalat ko na nagkasala ka pa o linabag mo pa, Mr. Lito Lapid, ang Data Privacy Act. Ang aking Privacy Act ay dapat ikukulong ka rin sa aking Data Privacy Act na karapatan. Kasi lahat ng sensitibo na impormasyon patungkol sa tao, kasama na ang warrant of arrest na hitapos na, kasama yung libel case na tapos na, ay hindi dapat ibinibigay ng NBI. Dahil binigay ng NBI, ang tao sa NBI na nagbigay niyan ay kakasuhan ko rin at ipapakulong ko. At dahil pinit ni Lito Lapid, kasama siya, kakutsaba siya sa paglabag sa aking Data Privacy Act na right, na karapatan. At kakasuhan din kita tungkol sa paglabag mo sa aking Data Privacy Act. Okay? So ngayon, dahil hindi totoo, ay binanggit mo pa sa interview ni Mr. Raymond Denisa sa kanyang programa na nasa politiko daw. Ano ba, Lito Lapid? Bakit ka nagagalaiti? Unang-una, ang iyong track record, oy, sabi ni Percy Lapid, ang pagbabasihan ng pagboto ng tao ay track record, hindi basura ng truck. Si Lito Lapid, ang basura ng truck niya ay ganito. Ni minsan, tinira siya sa tinatawag na Lahar Quarry Scam, na kung saan 1 bilyon ang kinita niya dyan sa loob ng 3 term niya na bilang gobernador ng Pampanga, ang kinita niyan ay 1 bilyong piso. So, kahit na tinira Father Panlilio, Ed Panlilio, na nanalong gobernador at pinakita ni Father Ed Panlilio na sa isang araw lamang nung si Father Panlilio ang gobernador, 1 milyon ang kinita ng lalawigan ng Pampanga sa mga lahar na kwari. Pero nung si Lito Lapid, ang kinita ng kwari sa Pampanga sa lalawigan ay 30 milyon sa loob ng isang taon. Ano klase? So, ibig sabihin, i-divide mo sa kwan, mahigit 1 milyon lamang sa isang buwan. Pero ang mahigit 1 milyon ni Ed Panlilio na siyang gobernador sa loob ng isang araw lamang. So ibig sabihin, dyan pa lang, nag-plunder ka na, Mr. Lito Lapid. Yan po ang basura ng truck mo. Tagbabasihan na hindi ka dapat iboto ng Kapampangan, hindi ka dapat iboto ng mga mamamayang Pilipino. Aling hindi ka pa senador noon, Mr. Lito Lapid. Gobernador ka pa lamang first term. Biro mo, 6 million ang binili na property sa panahon noong 1995, napakalaki. Saan mo kinuha yon? Eh, di ba nanggaling yan sa lahar pare, Mr. Lapid? O, ipaliwanag mo yan.
Tapos ang dami-dami mo pang binili ng mga lupa, mga property. Nandyan sa Angeles, bumili ka rin. Sa Porac lang, ang dami mo na property yan, ang dami mong mansion dyan. Meron ka pang sakahan. Ha? Nagpa-interview ka pa kay Bernadette Sembrano. Ang laki ng sakahan mo, ang laki ng farm. Para ka rin si Alice Guo, laki sa farm din. So ngayon, ikaw pala ay mahilig mag-farm, Mr. Lito Lapid, dapat alam mo yung ang problema ng mga magsasaka na mga Kapampangan na inagawan mo ng mga lupa. May pakialam ka ba doon, Mr. Lito Lapid? At by the way, ang mali-mali na presumption mo, eh kasi ang problema sa iyo, hindi mo pinapakinggan na maigi. Sabi ko, isa ka sa may-ari dyan sa Pogo na mga lupa na ginagamit sa Pogo. Hindi ko sinabi niya sa buong 10 ektarya, ikaw may-ari. Sinabi ko, ikaw isa sa may-ari ng isa sa mga lupa dyan sa Pogo. Ha? Naintindihan mo? Dapat ganoon, maintindihan mo na maigi. Ang problema kasi hindi ka naman nakapag-aral. Binuto ka pa ng tao. So ngayon, paano na ngayon? Ang sweldo ng tao, parang ninakaw mo ang sweldo mo na halos 2 milyon isang buwan kasama yung allowances, kasama ang paggagastusan. 2 milyon isang buwan, ha? Walang katumbas na trabaho. Kasi bulok ang utak mo. Pasensya na. Talagang bulok ang utak mo. Pasensya na talaga. Oh, ngayon sasabihin mo na nagalit ka sa akin for the first time in history na nagalit ka sa isang kritiko laban sa iyo. Sa mga nag-criticize sa iyo sa lahar, pati si Father Panlilio, hindi mo binantaan, hindi ka nagreklamo, tahimik ka lang. Oh, kasi ang naniniwala ka sa kasabihan na ano, no talk, no mistake. Less talk, less mistake. So kaya ginawa mo ngayon, lahat talk ka, lahat mistake. Ganun na nangyari sa iyo ngayon. Bihira ka na magsalita, mistake pa. Oh. So ngayon, ang gusto mo mangyari, nagyabang ka pa doon, nang tinanong ka ni Raimundo Dinisa na yon na hindi marunong magtanong, ha? Paano mo, ano na ang di ba? Bira mo yung pagiging Leon Guerrero niya, naalala niyo yung pelikula niya na isang bala na tira, tapos nilagyan ng kutsilyo ang baril at binaril niya dalawang kalaban niya, hinaho, nahati yung bala, napatay yung dalawang kalaban na natitira. Ang gusto, tinanong siya ni Raymond Dinisa na yun, Raimundo Dinisa, na kung anong gagawin mo sa kay Toto Causing. Sabi niya, isang bala ka lang, Toto Causing. Oh, pabiro man yan o hindi, yan ay pananakot. Ha? Wala kang pinag-iba sa amo mo na si Duterte. Gayon, tinatraidor mo si Duterte, diyan ka na naman kay Bongbong Marcos. Katraidor talaga, gusto mo pera lang talaga. So, Mr. Lito Lapid, abangan mo po ang kaso na Grave threats, ha? Kasi gusto mo ako ipapatay. Abangan mo ang kaso isasampa ko sa grave threats. At saka sa pagsasabi mo na ako ay may 9 na libel cases na hindi naman ito anim na warrant of arrest, asahan mo, antayin mo ang kaso ko na cyber libel. Ha? At isasampa ko yan kung saan ako ngayon. Kasi dito ako nadadamage. Kailangan papupuntahin kita sa lugar ko kung saan ako.